Inedit yung babang parte ng police report, mga kababayan ko, pati yung tsapa, magkaiba pa, mga kababayan ko. Na yan, ano ba na magagawa ng mga invader na yan, mga kababayan ko? Di ang manira sa nakaupong administrasyon. Mga bitter! Pag inimbestigahan ka sa ibang bansa, pag ikaw ay ano, kailangan ng passport mo. Tama, mga kababayan? Ngayon, kailangan ba ng passport ng unang ginang kung sakaling nahuli siya dun sa loob ng kwarto? Tanong? Of course! Yes, kukunin yung passport niya. Ano pangalan ni First Lady? Luisa Araneta Marcos! Diyan pa lang eh. Na yung gumawa at nag-post niyan eh. O ngayon, alam niyo na totoong pangalan ni Madam. Hindi lang Lisa. Mga kababayan ko. Tuloy.
Sa Beverly Hills Police Department. Para malaman nyo na yung nilagay sa Facebook na may guhit na color pink, kung di ako nagkakamali, ang parting yon ay dinagdag lamang.
Correct! Kasi fake news nga yung nagsabi.
Nag-start ang mga salitang, and I quote, "and the cause of initially suspected to be drug overdose" up to the word "Miro", yan po ay dinagdag lamang.
Okay. Kasi, inedit yung babang parte ng police report, mga kababayan ko, pati yung tsapa, magkaiba pa, mga kababayan ko.
Ito ay mga gawain upang masira ang unang ginang, ang Pangulo at ang administrasyon.
Siyempre, Attorney Claire, gagawin nila yan para siraan lahat. Gagawin nila yan para wasakin at wasakin yung ano, wasakin at wasakin nila ang lahat ng lahat ng tao nakapaligid sa Pangulo, lalong-lalo na ang Pangulo. Eh, ano ba masasabi ng mga yan? Kasi tandaan ninyo, titingnan nyo mabuti. Ano ba magagawa ng mga DDS ito? Ano ba magagawa ng mga maninira na yan? Ano ba na magagawa ng mga invader na yan, mga kababayan ko? Di ang manira sa nakaupong administrasyon. Mga bitter! Ano, mga bitter lang kayo?
Administrasyon na ito.
Dagdag ni Castro, iba ang tinuluyang hotel ng unang ginang sa hotel kung saan natagpuan si Tantoco.
O, di ba?
Si Mr. Paolo Tantoco ay hindi po kasama sa official entourage ni FL o ni First Lady.
O, di ba nakakahiya na naman sila dito, mga kababayan ko? O. Alam mo, nagkakaroon ako ng thinking ba't nila binubuhay eh.
Ang unang ginang. Nakakahiya dahil gumawa sila ng peking police report. Naturingan journalist, mga dating spokespersons, hindi marunong mag-imbestiga ng sarili. Hindi sila nagiging journalist, kundi nagiging propagandista ng kanilang mga sinusulong na interes.
Ayun. Ano ba yung sinusulong na interes, attorney? Iliwanagin natin. Kasi pag may sinusulong na interes yung mga yan, eh matik yun. Ano yung sinusulong na interes? Yung 2028 presidency ni Sara Duterte. Di ba kayo nagtataka, mga kababayan? Di ba kayo nagtataka?